Yo, what's up mga kabay? So ngayong araw, andito tayo mga kabay sa likuran ng bahay namin kasi may nakapansin lang ako dito mga kabay na kakaiba dahil may napansin ako mga kabay na yung saging kahit na natutumba na, putol na siya, matagal na siyang putol tas patay na. Ngayon, namangha lang ako kasi kahit naputol na yung ano niya, katawan niya, tapos wala na siyang ano ba, kumbaga di na siya nabubuhay.
Walang dahon.
Ngayon, may tumubo banda dun sa pinutulan niya na ano, puso at saka yung bunga niya. Kaya ngayon mga kabay, tingnan natin, at ipakita ko sa inyo kung bakit siya nagka-bunga at saka nagkaroon ng puso. Tara, let's go mga kabay.
Ay, may ahas na dito.
Una-una mga kabay, andito yung darling ko.
Ako yung nakakita.
Hi ka. So ngayon mga kabay, tingnan natin dito. So ayan mga kabay, tingnan natin. Ito oh. Oh, di ba mga kabay? Kung napansin nyo, ayun oh, putol na yan.
Pakita mo hanggang doon.
Putol na yan, tingnan mo oh. Ngayon, nagkaroon siya ng ano, nagkaroon siya ng puso sa kabunga. Ayan oh.
Bihira lang yan.
Putol na yan mga kabay. Sa atin na yun naman, patay na, di ba? Patay na yung dahon saging niya, ay dahon ng katawan niya. Ay dahon yung katawan ng saging. Tapos ngayon, namumunga siya, ayan oh. Namumunga siya ng ano.
May lumabas na ano, na ayan oh.
Ayan oh. Yan.
Kasi nanguha akong talbos.
Tapos ito yung puso niya.
Napansin.
Tsaka yung bunga niya. Kayo mga kabay, ano sa tingin nyo? Bakit siya nagkaroon ng ganyan? Ba't nagkaroon ng bunga tsaka yung puso niya?
Baka sangod.
Di ba?
Sangod. Ayan yung ipakita mo yung puno doon na wala talaga. Baka sabihin, tinumba lang eh.
Andito yung ano niya eh. Yung parting ano niya. Yung pinaka-ugat niya, pero hindi naman siya na ano, natubo.
Puno. Ito, itutok mo dito, napatay siya. Hindi ganyan.
Kaya nga.
Itutok mo. Hindi pa.
Ayan oh.
Patay talaga siya mga kabay. Kaya nagulat na lang kami.
Ayan oh. Di ba oh. Hmm?
Wala siyang dahon. Lumabas dito siya sa gitna eh.
Sa tingin niyo mga kabay, bakit kaya nagkaroon ng ganito? Di ba? Ba't siya nagkaroon ng bunga? Bunga na ano? Ayan oh.
Mamaya may ahas na ko dito oh.
Kasi napansin namin mga kabay, kasi tinanggal namin yung ano. Hayaan mo na lang to dito, huwag mo na tanggalin. Para maano yung mga ano, magnanakaw. Tapos ito yung likuran namin mga kabay dito, ayan oh. Tapos ito yung aso namin oh. Yung mga bata nagbatuan. Uwi. Ayan oh. Ito yung likuran namin dito mga kabay, ayan oh.
Presko, mahangin.